Samantalang pabor sa lahat yun. Dahil magbubukas yun ng mga oportunidad sa trabaho.
Na ang kapalit ang malawakang demolisyon dito sa pangisdaan.
Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon. May malaking kahulugan nga ba ang buhay? At namumuhay nga ba tayo alinsunod sa tunay na kahulugan nito? Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Rading sa ating dunang sa kanyang panahon.
Rading! Rading!
Ay, ikaw pala, Efren. Tara sa gawin rito at nag-aayos ako ng mga lambat ko.
Rading! Nabalitaan mo na ba yung gagawin ditong reklamasyon sa pangisdaan? Eto, nakasaad dito sa pinamimigay ng mga papel ni Berto. Eto,
Pumapil na naman pala yung Berto na yan sa reclamation. Walang kamala malasakit sa mga kapwa niya mangingisda. Kapag nakita ko yung taong yan, bibigwasan ko talaga yan.
ang problema nga, ayon dito sa nakasaad pa rin sa papel, binibigyan lang tayo ng isang buwang taning para umalis sa lugar na ito. Pagkaraan daw ng taning na yon, sa ayaw at sa gusto natin, gigibain na nilang palaisdaan natin.
Bakit ba yung hanap buhay natin mahihirap ang pinagdidiskitahan nila sirain? Pinipilit nilang tabunan ng dagat dahil lang sa land reclamation projects nila. Wala na ba sila maisip na proyekto? At pati dagat na nananahimik, pepermisyuhin nila? Ay, mukhang galing mo umilang, ha?
Eh, Rading! Teka, ano ba?
Ano ka?
Bakit ba galit na galit ka sa akin? Wala naman akong ginagawang masama sa'yo.
Yung kawalan mo ng malasakit sa amin mga kasama mo sa pangisdaan, yun ang ikinabibwisit ko. Kaya babasagin ko yung pagmumukha ko.
Teka, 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 teka!
Ha? Ha? Maliksi ka, ha?
Parte lang naman ako ng pamimigay ng proyekto para sa relokasyon. Karapatan ko yun dahil gusto kong kumita ng pera.
At sabihin mo makasarili ka. Sa halip na paglubagin mo mga loob namin, gumagawa ka pa ng paraan para umalis kami agad dito.
Ikaw ang saradong utak, Rading.
Ano ba ayaw mo sa reclamation? Samantalang pabor sa lahat yun. Dahil magbubukas yun ng mga oportunidad sa trabaho.
Na ang kapalit, ang malawakang demolisyon dito sa Pangistaan. Ganon? Ha? Ganon ba, Berto?
Kapag tinabunan ng ilang bahagi ng dagat, makagagawa ng mga artipisyal na isla na magpapalawak sa mga teritoryo ng mga syudad. Lilikha yun ng mga oportunidad para sa komersyal na pag-uunlad at makapagbibigay ng mga trabaho. Bakit mahirap na hirap kang intindihin yun, Rading?
Ayaw ka. Dahil para sa kapakanan ng nakararami iniisip ko. Hindi katulad mo na puro pera pinaiiral sa buhay. Ayaw ka.
Rading, kapag hindi ka pa tumigil, papatulan na kita!
Pwede mabuti! Sige, suntukan tayo!
Sa kanya na ang mga gamit nyo. Sige na.
Lulumo naman talaga yung pagkakabagsak natin dito sa lugar na ito, Dolor. Para tayong nasa disyerto. Dinala ba tayo dito? Para dito na rin mamatay?
Alam mo, Belen, ang isang pinagpapasalamat ko sa pagkakadala sa atin sa lugar na ito, magkadikit lang yung mga unit na ibinigay sa atin. Hmm. Ibig sabihin, magkakatulungan pa rin tayo. Gaya nung nasa pangisdaan tayo.
At isa pa, yun na hintong pag-aaral ni Amor dahil lang sa wala sa panahong pagkakarelocate sa atin. Pati edukasyon ng anak ko naapektuhan.
Hmm? Ang mabuti pa, tara, maglakad-lakad tayo sa paligid para malaman natin kung paano tayo mabubuhay sa lugar na ito. Aba, imposible namang walang mga eskwelahan at ospital na malapit dito. At saka ang isa pa natin dapat hanapin, yung palengke. Dahil doon tayo makakakita ng hanap buhay.
Kaninang madaling araw ko pa naririnig yung ingay sa may likod bahay. Parang may nagbubungkal ng lupa. Tiyak, hindi naman si Belen yun dahil maaga ko sila nakita umalis ni Dolor para maghanap daw ng pagkakakitaan sa palengke. Pero imposible din si Amor. Ay, mabuti pa, tingnan ko na lang kung sino may gawa ng ingay na naririnig ko.
Itay?
Ah, Amor? Ikaw ang...
Tay!
Para maghanap daw ng pagkakakitaan sa palengke. Pero imposible din si Amor. Ay, mabuti pa. Tingnan ko na lang kung sino may gawa ng ingay na naririnig ko.
Tay! Itay?
Ah, Amor? Ikaw ang...
Tay! Nakita ko po kasi itong mga supot ng mga binhi ng sili, okra at saluyot sa isang bakanting unit. Dito rin po sa hilera ng unit natin. Siguro, hindi interesado yung dating nakatira doon. Kaya basta itinapon na lang itong mga binhi.
Mahirap ang magbungkal ng lupa. Mabuti pa ako nang gagawa nun para sa mga hilerang pagtataniman mo.
<laughs> Salamat po, Tay. Basta susundin ko lang po yung mga paraan ng pagtatanim na nakasulat dito sa likod ng mga supot.
Ah, sige anak. Baka bago magtanghali, naigawa na kita ng mga hilerang pagtataniman mo ng mga binhing niya.
Ay, salamat po. Um, Tay, pwede pong dagdagan niyo ng dalawa pang hilera? Para pagtataniman ko naman po ng talbos ng kamote at kangkong. Mabilis po kasing tumubo ang mga yun eh.
Oh, sige, sige. Walang problema.
Eh, tsaka nga po pala, magre-request po kung igawa niyo na ako ng isang maliit na kulungan muna.
Aanuhin mo naman ang kulungan. Ano ilalagay mo dun?
Magpapabili po ako kay inay ng mga leghorn chicken sa palengke. Madali po kasing mangitlog ang mga yun eh. Kaya pararamihin ko po para
Kaya,
Malamig kasi yung mga kamay niya sa pagpapatubo ng halaman, Dolor. Kaya yung ultimong mga gulay na mahirap patubuin, aba, ay napabunga niya.
oo nga. Ba isipin mo ha, nagsimula lang sa mga binhing napulot niya. Pero ngayon, sari-sari na yung mga pananim niya.
Nakatulong din ng malaki ang kaalamang natutuhan niya sa gardening nung junior high school. Kaya nga sa pagtungtong niya ng senior high, organic agriculture raw ang kukunin niyang program. Dahil gusto niyang maging agriculturist balang araw.
Lahat ng mga tray, Efren. Kaya sakay mo na ang mga tray dyan sa tricycle mo.
Ay, siya nga pala. May natuklasan akong isang mini-grocery sa dulo nitong settlement area. Inalok ko ng itlog ang may-ari. Abay, umorder kagad ng tatlumpung tray.
Eh, sakto. Napakaraming mangitlog ngayon ng mga leghorn ni Amor. Madadagdagan ang kita natin, Efren.
Oo nga. Siguro naman ngayon, sa maayos na buhay na nararanasan natin dito sa resettlement area, wala nang sama ng loob mo sa nangyaring reklamasyon.
Eh, Nagpapasalamat ako sa Diyos. Efren, hindi niya tayo pinabayaan. Sa pamamagitan ni Amor, ipinakita niya sa ating may maganda ring anyo ang buhay rito. Ang mga kakayahan ng anak ko ang naging daan para maging produktibo ang pamumuhay natin dito.
Kaya alam mo, kahit sa pinakamabibigat mang sandali sa ating mga buhay, huwag tayong bibitiw, Rading. Buhay ang ating Diyos at lagi tayong pinagpapala ng kanyang mga kamay.
Tama ka, Efren. At nararapat lang na tugon sa mga biyaya ng nasa itaas ang mga paraan ng ating pamumuhay. Dahil sa kanya pa rin nagmumula ang kabutihan.